Tukpik ka muna. Isa. Tukpik ko. Isa. Magtukpik ka. Sabi mo, tukpik. Tukpik. Toothpick.
Tanggal mo yung ano.
Sabi mo, tukpik.
Toothpick.
Uy, nag-improve.
Ulit, ulit.
Tukpik.
Toothpick.
Nice. So, improve! Dati toothpick, ngayon toothpick.
Toothbrush! Ang toothbrush.
Toothbrush.
Paano nga manganak ang nanay?
<laughs>
Hindi, may action. Tanggalin mo yan. Ano, paano?
Sabi ko na.
O, paano nga?
Hindi nga meron.
Hindi na na. Hindi na. Sabi mo, tukpik.
Toothpick.
Tukpik.
Toothpick.
Toothpick.
Hoy, Faye! Paano nga manganak ang nanay? Paano nga yun?
Ang baboy. Paano nga ang baboy?
Hindi ka alam? Tambad, tambad.
Paano ka ginawa?
Paano nga talaga baboy? Pipikit, tapos, ay! Sabi niya dito.
Paano ka ginawa?
Ay, alay, alay, meron muna natin si Catherine bago umalis.
Kapal pa yung Ay, nila ako!
Daw, eyeliner. Yeah?
Tawa ka na!
Ha, ha, ha.
Eh?
Isa pa nga, isa pa nga.
Tawang bruha daw.
Tingin ka sa akin. Tawa ka na. Dali. Tawa.
Ay. Bakit ka may pera? Nigoy.
Saan galing?
Mama ko.
Saan galing? Eh, sabi ko, mama mo. Di pera nila! O, saan galing pera nila?
Sa papa ko.
Saan galing papa mo pera?
Sa ano nila, sa pinagtratrabuhan.
Ay, bahan.
Nagtatrabuhan daw. Kaoro-unggoy talaga.
Ha? Saan galing yun, yung pera doon?
Yun po. Yun ano ng pera.
Ano? Abangan?
Ano sa English? Table. Table sabi ko. Table. Bangko!
Ate Dam.
Bangko, bank.
Ate Dam. Ay! Nani ka!
May sombrero na.
Sila kayo ulit.
Ay, Ina, sabihin mo crush ni
Sabi mo kung sino crush niya. Ate, wala, may dumi sa ulo mo. Bagyan mo sila. Uy, crush niya si Kuya Dagul. Sabihin mo dali. Oh!
Crush niya si Dagul!
Go, go, go! Ikaw.
Kauro-urunggoy po yung mukha niya.
Crush niya si Kuya Dagul. Oh!
Dagul, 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 Dagul.
Dagul, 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 Dagul. K, T, Q, L, Dagul, Dagul. Ay, crush niya si Dagul.